Yo, what's up mga paps? For today's video ay tuturo ko sa inyo kung paano solusyonan yung ingay ng ating airbox. Itong ating airbox, ito. Yan. So, one week ko na kasi na experience na sobrang ingay nitong ano, paglalo pag lumalagpas na tayo ng 70 yung takbo, ang lakas ng vibration. Nung natry ko kagabi lang, parang hinawakan ko tong airbox ko ito. Dito nagmumula yung ano, yung pala maluwag na. Ayan oh. Tingnan mo. Yan, tama, ito. Ito yung ano na to, maluwag na. Yan yung nagba-vibrate sa akin. Kaya ngayon, gagawin ko ng solusyon. Papakita ko sa inyo. Yan. Ito kasi, may bakal yan dyan. So, dalawa yung ano na ito. Dalawa yung tornilyo dyan. Yan. Tapos, dito rin, tanggalin. Ayun, oh, maluwag na oh. Mahigpit yan. Mahigpit yan. Maluwag yan. Tapos, ito dito, may bakal yan dyan. Oh, ito. Kukunin natin. Teka, tutulak lang natin. Yun, nahulog. Ang gagawin nyo lang, nakaganon kasi ito, paloob. Babaliktarin nyo, may mga tama na oh. Yan, may tama na. Hindi na maganda. Babaliktarin nyo lang to. Yan, pag ganun. Para yung bakal andito na sa labas. Para matigas dun sa loob. Ito dito, ganun din yan, nakabaliktad din, meron din siya. Pero hindi pa naman siya maluwag, kaya hindi ko muna siya binaliktad. Ang ingay, grabe yung grounded niya kahapon, yung ano, vibration. Ito, pero papalitan ko na ito, lagyan ko na ng washer. Ito muna ilalagay ko dito, para walang washer. Yan. Tapos ito, yung washer sa akin. Nilagyan ko kasi ng washer to eh. Tiyan mo. Di mo na maaalog yan. Wala na. Diyan lang nagmumula yung ano ko, yung vibration ko. Kaya kung ang inyong mga airbox, ay yung motor sobrang kung yung motor sobrang grounded na o grounded vibration, check nyo rin tong mga airbox nyo. Baliktarin nyo lang yung iba, nilalagyan nila ng support dyan, nilalagyan nila ng bakal para ikapit dito. Diyan, pinifix nila dyan para hindi masyadong maano. Ito, dito muna, tingnan nyo muna dito sa baba kung maluwag na yung tornilyuhan, baliktarin nyo lang yung bakal. Yun lang yung solusyon natin dyan. Sana makatulong mga paps sa ating mga Honda Click, yung problema natin grounded. Let's go.